Sa ilang daang libong mga pagkidlat na nangyayari sa buong mundo kada oras, maaari na nitong tumbasan ang enerhiyang kayang pakawalan ng ilang atomic bomb. Kung ganito kadami ang maibibigay nitong enerhiya, bakit hindi pa ito ginagamit para masustentuhan ang pangangailangan ng buong planeta? Sabihin ang kagaya sa mga solar panels ay pwede na ring maglagay ng tinatawag na mga lightning harvester sa mga bakuran. Sa isang kidlat lang ay maaari nang makakuha ng supply ng kuryente na magagamit sa buong bahay ng isang buwan. Pero ano ang mga posibleng solusyon para ito'y mas mapalawak pa at mapakinabangan ng buong mundo? Una'y kakailanganing magkabit ng mga naglalakihang tore sa mga lugar na pinakamadalas tinatamaan ng mga kidlat. Isa na dito ang lawa ng Maracaibo sa Venezuela kung saan ang pagkidlat ay umaabot sa higit kumulang 30 beses kada minuto. Makakatulong din ang paglalagay ng lightning harvester sa Santis Tower na matatagpuan sa Swiss Alps. Dahil ang pagtama ng kidlat dito'y umaabot sa 100 beses kada taon, makakakuha ito ng 100 milyon hanggang 100 bilyong boltahe ng kuryente taon-taon. Bukod sa ganitong mga pandaigdigang solusyon o maliliit na paraan gaya ng lightning harvester kada bahay, makakabuti rin ang pagtatayo ng mga lightning farms kapareho sa pangkaraniwan ng nakikitang mga wind at solar farms. Pero dahil hindi naman sa lahat ng parte ng mundo nagkakaroon ng maraming pagkidlat, ang mga bansang madalas tinatamaan nito gaya ng Estados Unidos, India, at Colombia ang magiging sentro sa pangungulekta ng nasabing enerhiya. Matapos nila itong mapamahagi sa kanilang mga bansa, sunod nila itong ibebenta para magamit rin ng iba pang mga nasyon. Ang tanong, malapit na ba ang sangkatauhang makabuo ng ganitong teknolohiya? Sa katunayan nito'y malayo pa dahil sa halimbawa noong taong 2007, ang kumpanyang Alternative Energy Holdings ay sumubok magdisenyo ng ganitong uri ng tore. Sa kasamaang palad ay hindi naging matagumpay ang pangungulekta ng enerhiya mula sa kidlat dahil bukod sa maraming mga limitasyon nito'y masyado ring naging magastos ang buong proyekto. Ang mga kidlat ay natural na may pabago-bagong anyo kaya hindi magiging tiyak kung tatama ba ito sa mga nasabing harvester. At kung magkataon man na ito'y tumama, kumakalat rin ang enerhiyang nilalabas nito pababa sa buong kalupaan, kaya naman ang ganitong mga tore ay posible lang makakuha ng kakaunti sa kabuuang enerhiya ng isang kidlat. Dahil rin sa lakas nitong hindi mapepredikta na maaaring umabot mula sa ilang daang milyong boltahe hanggang sa 1 bilyong boltahe, kakailanganin ang namumukod tanging kagamitan na kayang saluhin ang ganito kalaking diperensya sa enerhiya nang hindi sumasabog at hindi magdudulot ng malawakang mga apoy.
Isa pang dapat malaman na sa kasalukuyang mga pag-aaral, nakikitang 0.3% lang ng populasyon ang maaaring mabigyan ng kuryente sa ganitong teknolohiya kung sakali mang ito'y magtagumpay. Kung ikukonsidera ang mga datos ay masasabing sa ngayoy hindi pa mabibigyang katwiran ang ganitong teknolohiya dahil sa malaking gastos at kasalukuyan nitong mga limitasyon. Hindi man ngayon, pero siguradong sa pag-usad ng modernong siyensya ay makakatuklas rin ng permanenteng sagot sa malaking problema ng buong mundo sa kakulangan ng enerhiya. Ngunit hindi ba't bukod sa mga pagkidlat ay may iba pang mga bagay na sagana ang buong planeta gaya ng mga karagatan? At dahil ang mundo'y kasalukuyan ang binubuo ng 70% ng mga anyong tubig at 97% dito'y tubig alat, posible bang dito na magmula ang teknolohiyang magpapatakbo sa buong planeta?